Ayo, ayun oh, ang daming tao.
Ha? Ay,
Bakit?
Parang ang daming unggoy.
Ay! <laughs> Upo ka muna, upo ka muna doon. Wait lang. Huwag kayo matatakot sa puppet kasi kamay ko lang yan.
Ah, lumilipad ako.
Oh, partner, ayan oh, tignan mo sila. Ang dami nila ngayon dito oh.
Wow! Ang daming unggoy!
Oy, ayusin mo, hindi yan unggoy, mga tao yan.
Ah! Ito mukhang unggoy.
Oy, ako na naman dinamay mo ah. O sige, sabihin mo, hi! Sabihin nyo, hi! O ayo, mag-hi ka sa kanila, sabihin mo, hi!
Ay.
Lakasan mo.
Ay.
Yung mas malakas.
Ay.
Yung pinakamalakas sabihin mo, hi!
Ay!
Ayusin mo. Okay, sige, magpakilala tayo. Sabihin mo sa kanila, kamusta po kayo?
Okay lang.
Hindi ka na, sabihin mo, kamusta po kayo?
Okay lang.
Gayahin mo ko. Ka, mu, Musta po kayo?
Ka, mo. Okay lang.
Ay, nako. Sige, magpakilala na lang tayo. Guys, my name is Kuya Dexter. Itong kasama ko, what is your name?
My name is Aho.
Anong aho? Ayo.
Aho! Ayo! Aho!
Ano bang aho?
Ang aho ng kilikili mo!
Hoy, ayusin mo ah. Ayo. O sige, tinatanong nila kung ilang taon ka na.
I'm 7 years old.
Okay, anong gusto mo paglaki mo?
Paglaki ko, gusto ko maging 8 years old.
Ano gusto mo? Hindi, tinatanong nila kung ano yung ambition mo, kung ano gusto mo paglaki mo.
Ah, gusto ko maging sundalo.
Oh, Sundalo?
Yeah!
Nako, yung mga sundalo, maraming kalaban yon.
O sige, yung kalaban na lang gusto ko.
<laughs> Talaga, puro kakala ko. O, sige, ayusin mo, ganito na lang. Ayo, tatanungin kita, ah.
Sasagutin kita.
Wala pang tanong!
Wala man sagot!
Ayo, ano ang pambansang hayop ng Pilipinas nagsisimula sa letter K?
Ang dali!
Ano?
Kuto!
Anong kuto? Hindi sa kuto gumagapang sa lupa.
Ay! Nasa lupa?
Oo!
Alam ko na.
Ano?
Kutong lupa.
<laughs> Hindi, may sungay yun, apat ang paa.
May sungay?
Oo!
Apat ang paa?
Oo!
Alam ko na.
Ano?
Demonyong kuto.
Oo talaga. Ano ang pambansang hayop? Ano?
Kalabaw!
Ha? Kala ko ikaw.
Oy, ayusin mo ah. Isa pa. Ayo. Sino ang pumatay kay Magellan nagsisimula sa letter L?
Alam ko yan.
Ano?
Lito Lapid.
Anong Lito Lapid? Artista yun eh. Hindi, inuulit yung pangalan niya. LLL.
Alam ko na.
Ano?
Lito Lito Lapid Lapid.
Hindi, ang pumatay kay Magellan si Lapu-Lapu.
Lapu-Lapu?
Oh!
Kilala ko yon.
Sino si Lapu-Lapu?
Asawa ni Tilapia.
Aray ko. O sige, ganito na lang. Magpakita ka na lang ng talent, Ayo ah. Okay, alam niyo ba? Maraming talent si Ayo, guys.
Yeah!
Ayo, unang talent mo, ano?
Sanay akong magdrama. Action.
Oh, kaya mo yung mag-artista ka?
Yeah!
O, kunyari, ganito ah. Action tayo. Kunyari, babariling kita tapos mamamatay ka.
Ha? Mamamatay ako?
Kunyari lang.
Okay.
O sige, ready? Eto na.
Bang!
O, ba't di ka namatay?
Walang bala.
Eto na.
Bang!
Ba't di ka namatay?
Hindi nakakasa!
Yan na. 1, 2, 3. O, ba't nanginginig ka?
Ninenervyos ako.
Okay. 1, 2, 3.
Bang! Ah. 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 Ah.
O, yan, mga bata. Patay na si Ayo. Hindi na siya gagalaw, guys. Patay na siya. Hindi na siya gigising, guys, ha? Ano?
Hindi yan, patay na nga yan. Hindi na nga gigising yan eh.
O, wala naman ah. Loloko niyo ako. Di naman... Ah. O pa naman, puro kakalokohan, Ayo eh. Ayusin mo. Okay, ganito na lang, Ayo. Bakit hindi natin kantahan yung mga batang nandito? Let's sing a song.
Okay.
Yung paborito ng mga bata.
Okay.
Yung bagong-bagong kanta nila.
Okay.
O sige, ready? Kanta na. Ready? Go!
Chicken, anana. Chicken, onana. Chicken, onana.
Anong chicken onana? Ano yon? Chicken? Oh, chicken banana. Ayusin mo. Ready? Go!
Chicken, anana. Chicken, anana. Chicken, anana.
<laughs> Ayusin mo. Ganito na lang. Bakit hindi na lang tayo kumanta ng Bahay Kubo para sa kanila? Okay, ready? Bahay Kubo. Let's sing Bahay Kubo. Bahay Kubo. Ikaw na.
Nakatiray kalbo.
Ayusin mo. Ang alaman doon
ay ningatngat ng aso.
Ayusin mo. Singkamas at talong.
Sigarilyo.
Ano sigarilyo?
Sa tatay ko.
Ayusin mo. At mani.
Ay, sa nanay ko.
Ayusin mo. Sitaw, bataw,
Kulani!
Kundol at patola.
Umutot si Lola.
Ayusin mo, pati si Lola, pinagbibintangan mo ha. Sa paligid-ligid.
Para kang tanga!
Guys, ang tawag sa ginagawa namin ay ventriloquist.
Tama!
Kundi dahil sa akin, hindi siya magsasalita.
Tama!
Kundi dahil sa akin, wala siyang buhay.
Tama! Kundi dahil sa akin, Wala kang hanap buhay.
Ano?
Kundi dahil sa akin, Magsasalita ka mag-isa.
Ano? Oh, ayun na pala may birthday.
Aray ko!
Oh, upo ka dito. Yan, dito ka. Yan.
Ano pangalan mo ulit?
Dito ka, tayo ka.
Ano pangalan mo ulit?
Tayo ka. Dahan, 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 dahan. Yan. Wala, dito. Harap ka doon, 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 para mabibidyo. Oh, music.